Magandang araw po mga kaibon. Bago po tayo magsimula, shout out po kay Wilfredo Opaline Breeder. Pangalan po ng YouTube channel niya. Ang pangalan naman ng logo niya, Wilfredo Macaspac Every. Shout out din kay Julius ng Clean Habit, Retiro Branch, Q C. At siyempre kay Hobart Casal J T V. At siyempre kay Marco Tindilla ng Taytay. At saka kay Chong Chris. Salamat Lodi. At sa Lodi ko na lagi nakasubaybay, kay Gerardo Concio. Welcome back po muli sa aking munting channel, Lovebirds at iba pa. Ngayon po ay meron po akong parisa ng back-to-back Lutino. Isa sa mga ibon na may magandang figura. Paano nga ba tayo makapagpapalabas ng Lutino? Ano-anong parisan ang maaari natin gamitin? Ngayon po ay magbibigay lamang ako ng tatlong parisan na maaari natin gamitin. Pero marami pa pong ibang mutation na maaari natin gamitin. Ako yung magbibigay lang po ng sample para magkaroon po kayo ng idea. Back to back yellow bull split ino. Ang back to back yellow bull split ino, carrier na nga po sila ng Inogene. Ibig sabihin, pag nagpares sila, maaari na sila maglabas ng Lutino. Kung minsan sa isang clutch naghahati ng dalawang mutation yan, pwedeng Lutino or albino. Halimbawa sa apat, dalawa Lutino, dalawa albino. Minsan po ganun sa first clutch. Minsan naman sa second clutch, isa lang na Lutino, tatlo naman ang albino sa apat na itlog. O kaya naman baliktad, tatlong Lutino, isa namang albino. Ngayon po, ano pa ang maaari natin gamiting mutation?
Maaari din po tayong gumamit ng albino cock at saka yellow bull split ino na hen. Ano-ano ba mga pwedeng anak ng parisa ng albino cock at saka yellow bull split ino na hen? Ang albino po ay kulay pula ang mata. Ito namang yellow bull split ino, may lahi na po siya ng pula mata o ino. So pwede na po siya maglabas ng lutino, albino at saka yellow bull. Yung pangatlong parisa naman, pang low budget naman, Green Fischer split ino na cock. Pwede po yan parisa ng Green Fischer tsaka yellow bull normal na Green Fischer tsaka yellow bull normal. Basta ang cock naka-split sa ino. Ito naman ay napakatagal ano. Kasi yung process niya, pag nagpares yan, mag-iitlog, magpipisa. Ilang buwan bago natin magamit yung mga akay nila, walong buwan. Ang anak nilang cock ay magiging split sa ino. Yung green naman ay normal Fischer, possible ino. Pero yung babae na possible ino, pwede natin yan ipare sa ama niya, sa Green Fischer split ino. Pag pinares natin dyan sa ama, pwede na maglabas ng lutino. Kasi may gene na yan ng ino. Ngayon naman, kung ayaw mong biyakin yung magkapares, ang pagparesin mo na lang yung anak. Pareho na sila may karga ng ino, maglalabas na po yan ng lutino. Medyo may katagalan nga lang. Pero kung mainipin ka at may pera ka naman, ay bumili ka na lang ng back-to-back lutino. Yun na lang ang pagparisin mo, sigurado pa ang magiging anak. Pure lutino. Ano po? Ang parisan na binigay ko po ay gabay po lamang ano, kasi marami pa pong parisan na maaaring gamitin o maaaring pagbanggain bukod sa mga nabanggit ko. So yun lang po muli. Maraming salamat po sa panonood. Happy birding po sa ating lahat.